Na-experience mo na ba yung sinabi nilang miss kita pero hindi mo naman maramdaman sa kilos nila? Walang text, walang kamusta, walang effort. Parang hangin lang yung sinabi nila. At ang masakit pa, ikaw tong nag-aabang, ikaw tong nagtataka, ikaw tong pilit iniintindi yung katahimikan na hindi naman nagbibigay ng kahit anong sagot. Pero ito ang totoo, hindi lahat ng miss kita ay totoo. At higit sa lahat, hindi ibig sabihin na miss ka nila ay mahal ka pa rin nila. Maraming taong namimiss ka lang kasi nawala na yung convenience. Nawala na yung emotional security. Nawala na yung taong laging nandyan tuwing kailangan nila ng kausap o ng kakampi o ng pansamantalang peace sa magulo nilang buhay. Pero ang tanong, ikaw ba talaga ang namimiss nila? O yung pakinabang na dala mo? Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Balik tayo sa topic. At dito nagsisimula ang linaw. Kasi kung talagang ikaw ang namimiss nila, hindi ka nila hahayaan magduda. Hindi ka nila hahayaan maghintay. Ang totoong pangungulila ay may kilos. Hindi puro parinig, hindi puro seen, at lalong hindi puro katahimikan. May mga tao kasing namimiss ka, pero hindi pa rin nagbabago. Hindi pa rin marunong umako ng pagkukulang. Hindi pa rin marunong lumapit kung sila ang nakasakit. Sa kanila, ang I miss you ay escapism, hindi accountability. Minsan, ang sinasabi nilang pangungulila, totoo lang, hindi naman sa'yo kundi sa damdaming nakukuha nila mula sa'yo. Namimiss nila yung sense of importance, yung attention, yung comfort. Pero ang tunay na pagmamahal, hindi yan base sa kung ano ang nawawala sa'yo. Nakikita yan sa kung ano ang willing mong ibalik kahit masakit sa pride mo. Kaya pag tahimik sila, huwag mong isipin na nahihirapan lang sila. Huwag mong bigyan ng romantic meaning ang avoidance. Ang totoo, yung katahimikan nila. Sagot na yon. Ang hindi pag-text, hindi dahil hindi nila kaya, hindi dahil hindi nila alam ang gagawin, kundi dahil mas pinili nilang hindi gawin, dahil mas madali sa kanilang huwag kang harapin kaysa aminin na nasaktan ka nila. O baka kasi, iniintay ka nilang mauna. Power move, ego play. Maraming ganitong tao. Gusto nila sila ang pinili, sila ang hinabol, sila ang pinatawad, nang hindi man lang humingi ng tawad. Gusto nila ng assurance na andyan ka pa kahit sila yung lumayo.
At kung sakaling hindi ka na bumalik, saka lang nila mararamdaman ang tunay na kawalan. Pero hindi dahil sa'yo mismo, kundi dahil wala na silang emotional safety net. Ang hindi nila alam, sa bawat araw na lumilipas na hindi sila nagpapakita, hindi ka nagiging mas mahina, nagiging mas malakas ka. Hindi nila alam, ang pananahimik nila ay nagtuturo sa'yo ng pinakaimportanteng aral, na ang pagmamahal na totoo, hindi nagtago, hindi naghintay, hindi naglaro. Ang totoo, kung gusto ka nilang kausapin, matagal na nilang ginawa. Walang busy sa taong may urgency. Walang pride sa taong may tunay na malasakit. Hindi sila confused. Alam nila kung nasaan ka. Alam nila kung paano ka kausapin, pero pinili nilang wag. At sa pagpili nilang yon, huwag mo nang dagdagan ng meaning. Kasi minsan, ang pinaka nakakagising na sagot ay yung simpleng wala. Katahimikan. Void. Space. Sa Stoic mindset, may isang mahalagang prinsipyo. Control what you can and let go of what you can't. Hindi mo hawak ang damdamin nila. Hindi mo hawak kung magte-text sila. Pero hawak mo kung paano ka magre-react sa katahimikan. At ito ang sandali na tinuturo sa iyo ng buhay kung paano hindi lumuhod sa pangungulila. Hindi mo kailangan maging available sa taong hindi kayang maging accountable. Hindi mo kailangan isalba ang koneksyon na sila rin mismo ang winasak. Dahil kung talagang totoo ang damdamin nila, hindi ka nila hahayaan mag-isang buuin ang lahat. May mga taong gusto lang ng reassurance, hindi reconciliation. Gusto nilang makita kung andyan ka pa, kung madali ka pa rin kausapin, kung pwede pa ring ipilit ang dating laro. Kaya nagpaparamdam sila ng paunti-unti, story views, likes, vague posts. Pero wag mong kagatin, dahil kung mahalaga ka talaga, hindi nila ipaparamdam sa'yo yan sa pasulyap. Tandaan mo, ang tunay na pagmamahal ay lumalapit, hindi lumalayo. Hindi ito power trip. Hindi ito test ng pride. Hindi ito silent treatment para makita kung sino ang unang susuko. Ang pagmamahal na may halaga, may aksyon, may lakas ng loob, may galang. At kung wala silang ganon, hindi ka ang problema. Hindi ka kulang. Sila ang hindi handang harapin ang sarili nilang pagkukulang. Kaya kung may nagsabi sa'yo na namimiss ka nila, pero hindi man lang maramdaman sa kilos, tanungin mo, anong klaseng pangungulila ba ito? Yung sinsero o yung self-serving? Dahil minsan, ang katahimikan nila ay hindi kawalan, kalayaan pala. At habang hinihintay mo silang bumalik, baka hindi mo namamalayang unti-unti mong binabalewala ang sarili mong kapayapaan, ang sarili mong respeto, ang sarili mong halaga. Para saan? Para sa isang taong hindi man lang makapag-text. Ang tunay na tanong ay hindi kung namimiss ka nila. Ang tanong ay, pinapakita ba nila? Kasi ang damdaming hindi kayang manindigan ay hindi mo kailangang panghawakan. Sa dulo, hindi ang dami ng salita ang mahalaga, kundi ang lakas ng loob na manindigan sa sinasabi nila.
Ang tunay na mahal ka, hindi magtatago. Hindi hahayaan na ikaw lang ang humawak sa koneksyon. At kung pinili nilang wag ka usapin, igalang mo yon. Hindi dahil ayos sa'yo, kundi dahil hindi ka dapat magmakaawa sa taong pinili ang distansya kaysa dignidad. At kung nagtataka ka pa rin kung bakit hindi ka nila tinetext, kahit miss ka raw nila, ito ang sagot. Dahil ang totoo, mas gusto nilang manatili sa pride nila kaysa ayusin ang koneksyon. At yan mismo ang patunay na hindi ikaw ang issue, kundi sila. At kung naramdaman mong tila ba nakabitin pa rin ang mga tanong, hindi ka nag-iisa. Pero may katotohanan na kailangang tanggapin. Minsan, ang pananahimik nila ay hindi kakulangan sa nararamdaman, kundi patunay ng labis nilang takot na harapin ang sarili nilang mga kasalanan. Kaya't pag-usapan natin yan, dahil hindi madaling lunukin ang katotohanan na ang taong nangakong mamahalin ka ay mas piniling manahimik kaysa humingi ng tawad. Akala natin, kapag mahal ka ng tao, gagawa siya ng paraan. Magpapakita, magsusuyo, magpapakatotoo. Pero sa tunay na mundo, maraming tao ang mas pipiliing umiwas kaysa tumingin sa salamin. Dahil kapag tinext ka nila, kailangan nilang harapin ang sarili nilang guilt. Kailangan nilang aminin na sinaktan ka nila. At hindi lahat handa sa ganoong tapang. Mas madali para sa kanila ang magpanggap na busy. Na parang okay lang. Na parang hindi ka naging tahanan. Mas madali ang huwag humarap sa iyo kaysa harapin ang bigat ng pananagutan. Pero tandaan mo to, ang pananahimik nila ay hindi sukatan ng halaga mo. Ang pananahimik nila ay salamin ng sarili nilang limitasyon, hindi ng pagkukulang mo. Dahil kung tunay silang handang ayusin ang nasira, hindi pipigilin ng hiya, pride o guilt ang isang pusong seryosong magbago. Ang kilos ang tunay na batayan ng pagmamahal, hindi ang alaala, hindi ang I miss you, na hindi man lang sinundan ng kamusta ka na. At kung hanggang ngayon, inaabangan mo pa rin ang text na yon, gusto kong ipaalala. Hindi mo na tungkulin na hintayin silang gumaling para piliin ka. Hindi mo na tungkulin na ipaalala sa kanila kung gaano ka kahalaga. Hindi mo rescue mission ang pag-ibig. Kung talagang mahal ka nila, hindi mo kailangang humiling. Kasi, sa totoo lang, tapos na ang panahon na ikaw ang takbuhan nila kapag nagulo ang mundo nila. Hindi ka na nila emotional backup. Hindi ka na yung tao na tatawagan lang kapag malungkot sila. At hindi mo kasalanan yan. In fact, ang paglayo mo, ang pananahimik mo, ay hindi paraan para saktan sila.
Ito ay isang anyo ng pagpili sa sarili. Maraming tao ang namimiss ang comfort, hindi ikaw. Namimiss nila yung tahimik mong pakikinig, yung pag-unawa mo kahit hindi ka naiintindihan, yung katahimikan mong puno ng pagmamahal. Pero hindi ibig sabihin na kaya na rin nilang ibigay yon pabalik. Kaya kahit pa may mga palike sila sa mga posts mo, kahit magparamdam sa pamamagitan ng pamisteryosong IG story o pa-comment sa luma mong picture, huwag kang palinlang. Hindi ibig sabihin noon ay handa silang ayusin ang nasira. Minsan, gusto lang nilang maramdaman na may may-ari pa rin sila sa'yo. Huwag kang sumagot dahil ang totoong pagmamahal ay hindi papansin, hindi pakipot, hindi pa vague, hindi ito laro ng ego. At kung nararamdaman mong sinusubok nila kung andyan ka pa, na baka sakaling ikaw pa rin ang mauunang mag-reach out, alalahanin mong hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa taong pinili kang balewalain. Ang totoong koneksyon, hindi laro ng pride. Kung tunay ang nararamdaman, ito ay naglalakad papalapit, hindi palayo. Walang totoong pagmamahal na mananatiling tahimik habang ang mahal niya ay nasasaktan. Walang pagmamahal na tinitiis ang distansya kung talagang handa na siyang magmahal ng tama. At baka tanungin mo, bakit parang ayaw nilang kilalanin ang pagbabagong pinagdadaanan ko? Simple lang. Dahil hindi na ikaw ang dating ikaw. Hindi ka na marupok, hindi ka na reactive, hindi ka na laging nauunang mag-message, mag-explain, mag-sorry kahit ikaw ang nasaktan. At ang totoo niyan, yung lumalaking ikaw, yung kalmadong ikaw, ay hindi na nila kontrolado. Nakakakilabot para sa kanila ang makita kang gumaling dahil ibig sabihin noon, wala na silang hawak, wala na silang alas, hindi ka na madaling paikutin. At sa totoo lang, hindi lahat ng tao ay handang tanggapin ang bersyon mo na buo, tahimik, at marunong pumili ng kapayapaan kaysa drama. Sa mata ng taong laging nakasanayang ikaw ang humahabol, ang bagong ikaw ay tila panganib. Kaya huwag mong pagtakhan kung bakit tila wala silang lakas ng loob na humarap sa'yo. Hindi dahil hindi ka na nila mahal, kundi dahil hindi na nila kayang sabayan ang bago mong lakas. Kaya kapag hindi sila nagte-text, huwag mong gawing tanong ang sagot. Huwag mong gawing palaisipan ang malinaw na mensahe. Minsan, ang pananahimik ay hindi bugtong, kundi wakas. At minsan, hindi na kailangan ng closure dahil ang kawalan ng effort nila ang malinaw na katapusan. Hindi mo kailangang ipaglaban ang lugar mo sa buhay ng taong pinili kang bitawan. Hindi mo kailangang magsisid para sa taong hindi marunong lumangoy palapit sa'yo. At higit sa lahat, hindi mo kailangang patunayan na karapat-dapat kang mahalin.
Dahil mula pa noong araw na lumaban ka sa katahimikan, sa pag-iisa, at sa pagbangon, napatunayan mo na yon sa sarili mo. Kaya't sa susunod na maramdaman mong namimiss kaya niya ako, tanungin mo rin, kung talagang mahalaga ako, bakit ako lang ang nagdurusa sa katahimikan? Ang pagmamahal na totoo, hindi kailanman tatahimik kapag ang puso mo'y umaasa pa. At ngayon, narito ka, tahimik, pero hindi na wasak. Hindi ka na yung dating laging nag-aabang. Hindi ka na yung paulit-ulit na sumusubok umintindi ng katahimikan ng iba habang nilulunod ang sarili mong tinig. Natuto ka ng pakinggan ang sarili mong boses kahit wala nang bumabalik sa mga mensaheng ipinadala mo noon, literal man o emosyonal. At ito ang hindi nila inasahan, na ang pananahimik mo hindi galit, kundi desisyon. Na ang hindi mo pag-text, hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil ayaw mo na ng paulit-ulit na sugat. Na ang hindi mo pagbabalik, hindi dahil hindi ka marunong magmahal, kundi dahil natuto ka ng mahalin ang sarili mo ng higit kaysa sa pagkasira mo para sa kanila. Dahil minsan, ang tunay na lakas ay hindi yung kayang makipagsigawan, kundi yung kayang manahimik ng may dignidad. Hindi yung laging may sagot, kundi yung kayang hayaan ang tanong na mabulok sa kawalan dahil hindi na ito karapat-dapat sagutin. At yan ang hindi maabot ng isipan ng taong hindi pa rin kayang mag-sorry. Sa totoo lang, hindi sila natatakot sa'yo. Natatakot sila sa epekto mo. Natatakot silang makita kang masaya na wala sila. Natatakot silang makitang pinili mo na ang sarili mo at hindi na sila sentro ng mundo mo. Natatakot sila sa pagbabago mo kasi ito ang bagay na hindi nila makontrol. Kaya habang hinihintay mong marinig ulit ang "kamusta ka na" mula sa taong iniwan ka, balikan mo yung tanong. Kung na-miss niya ako, bakit hindi niya ako kinakausap? At ngayon kaya mo na ring sagutin, dahil ang taong hindi handang harapin ang sarili niyang kasalanan ay hindi kailanman magiging handang harapin ang taong pinakamasakit niyang sinaktan. Hindi ito rejection. Hindi ito kawalan ng halaga. Ito ay patunay na kahit na-miss ka nila, wala silang lakas ng loob na humarap sa isang taong pinili ng maghilom. Dahil ang pinaka nakakatakot na bagay para sa isang taong sanay manakit ay makita kang buo na kahit sila ang dahilan ng pagkabasag mo noon. Kaya kung ngayon wala pa rin silang text, huwag mong sayangin ang lakas mo sa tanong na may sagot na. Dahil ang katahimikan nila ay isang mensahe at ang katahimikan mo ay isang desisyong nagpapalaya. Dumating din ang araw na hindi mo na kailangang kumbinsihin ang sarili mo na okay ka lang. Kasi tunay kang okay na, hindi na pilit, hindi na maskara, hindi na pag-aantay ng kahit anong mensahe mula sa taong ginamit ang katahimikan bilang armas. At dito mo mas lalong nauunawaan ang katotohanan na matagal mo nang pilit iniiwasan, na hindi lahat ng "I miss you" ay totoo, hindi lahat ng pag-like sa post mo ay intensyon na makipag-ayos. Hindi lahat ng "kamusta ka" ay bunga ng malasakit. Minsan gusto lang nilang malaman kung buhay ka pa.
Hindi dahil nag-aalala sila, kundi dahil curious lang sila kung kaya mo pa ring ngumiti kahit wala sila. Kaya nila hindi ka tinetext? Dahil ang tunay na pakikipag-ayos ay nangangailangan ng pagkumbaba, tapang, at katapatan. At kung wala sila ni isa sa tatlong yan, anong klaseng pagbabalik ang inaasahan mo? Ang totoo niyan, gusto ka lang nilang makita, pero ayaw nilang buhatin ang bigat ng pagkukulang nila. Gusto ka lang nilang damhin ulit, pero ayaw nilang tanggapin ang responsibilidad ng nasirang tiwala. Gusto lang nilang siguruhing available ka pa kung sakaling magbago ang ihip ng hangin sa buhay nila. Pero hindi mo na trabaho yun. Hindi mo trabaho gampanan ang papel ng tagapagpagaan ng konsensya ng ibang tao. Hindi mo na kailangang maging tulay sa taong hindi naman handang before bago maglakad pabalik. At higit sa lahat, hindi mo kailangan ng taong babalik lang kapag wala ng ibang mapuntahan. Dahil totoo ito, kapag talagang na-miss ka nila sa paraang may respeto, may malasakit, at may intensyon na ayusin ang nasira, mararamdaman mo yon hindi sa posts, hindi sa hints, kundi sa kilos. Real love doesn't hide, it shows up. Hindi ka laruan. Hindi ka option. Hindi ka panakip-butas habang sila'y naghahanap ng bagong distraction. Hindi ka side character sa pelikula nila. At oras na para wag mo na ring gawing bida sila sa kwento ng buhay mo. Dahil kung kailangan mo pang hulaan kung mahalaga ka ba talaga sa kanila, ibig sabihin hindi ka nila minamahal sa paraang karapat-dapat. Ngayon, piliin mo ang kapayapaan kaysa sa pag-aabang. Piliin mong maghilom kaysa manumbat. Piliin mong manahimik hindi bilang takot kundi bilang tagumpay. Dahil sa bandang huli, ito ang di nila inaasahan. Na ang dating laging nauunang mag-text, ang dating takot maiwan, ang dating laging humahabol, ay natutong tumigil. At yun ang araw na nawalan sila, hindi ikaw. Your power begins when their silence stops hurting you. At kung umabot ka sa puntong yan, ipagdiwang mo. Hindi lahat nakakarating diyan. Hindi lahat kayang yakapin ang katahimikan ng may galang sa sarili. Pero ikaw, kinaya mo. At simula ngayon, hindi mo na kailangang marinig mula sa kanila kung mahalaga ka. Dahil naririnig mo na sa sarili mo. At yan ang tunay na kalayaan. Kalayaang hindi hinahanap sa ibang tao, kundi binubuo sa sarili. Kaya kung ngayon, iniisip mong, bakit hindi niya ako tinetext kung namimiss niya ako? Alalahanin mo ito. Ang taong tunay na nagmamahal, hindi ka pinaparamdam na tanong ka. Ginagawa kang sagot. At kung hindi yan ang ginagawa nila, malinaw ang sagot. Hindi ikaw ang hinahanap nila. At hindi na rin sila ang kailangan mo. Kung nahanap mo ang kapayapaan dito, huwag mo itong itago. Share mo ito sa taong kailangan marinig ang katotohanang matagal na nilang tinatanggihan. Mag-iwan ka ng comment, anong linya ang pinakatumama sa'yo? At kung gusto mo pa ng ganitong content, motivation na grounded sa katotohanan, hindi sa ilusyon, i-like mo ang video, mag-subscribe, at sama-sama tayong lumakas. Tahimik man o maingay ang paligid. Sa dulo ng lahat, tandaan mo ito. Hindi lahat ng nawala ay kawalan. At hindi lahat ng pananahimik ay pagkatalo. Minsan, ang katahimikan ang pinakamalakas mong sagot.